Good day na naman mga Palakool, mga kape dyan. Maagang pamasko sa atin. Mag-unboxing tayo. May nagbigay. Tadam! Yan. Unboxing natin. Maagang pamasko ni ano, Palakool.
Wow!
Para ating pagbablog-vlog. Thank you, thank you. Unboxing natin. Thank. Para.
Wow!
Wow. Tapos ano, testing na rin natin, lalabas tayo mamaya. Subukan natin mag GoPro 11. Thank you, thank you. Thank you, thank you sa nagbigay. Maagang pamasko ni Palakool. Thank you. Ito. Battery. Okay. Masusubukan natin ito mamaya. May mga kasama. Tapos andito yung ano, iba pang mga ano kasama. Catalog, itlog. Ha. Okay. <coughs> Bukan natin. Mamaya, gagala-gala tayo. Ayan. Lagyan natin yung battery para mapag-aralan natin. Wow. Wow, wow, wow. Ingatan dahil bago pa. Ayan.
Tadaan! GoPro. Kailangan natin ng telescope. Di makita. English. By using use the GoPro, agree to the terms used available at purpose illegal. Agree. Turn on to your footage, location, speed, attitude, and mode. On. Okay, quick. Leave your camera and your apps installed. GoPro apps to your phone to finish. Are you sure? Connecting your camera to the GoPro quick to transport and your media. Continue. Leave your camera on following apps. Installing GoPro in your phone to finish. Check. If you have your lights on. Date. Anong date? What is date today? Anong date? Date. Tingnan natin ang date. Thursday, 19. 19. December 19, 24. Check. Time. Time, time. 10:11. And 11.
11. 11 AM. Check. Easy control. Your control too easy to your user. For more control, swipe down and left to the go for control. This one. Okay. Yes, oh. Tadan! Photo. Video. Ayan. Okay ba? Yay! Ding, ding, ding! Record. Kaya mamaya gamitin natin. Ayan. Okay ba? Yay! Ding, ding, ding! Record.
Ayan, hawak-hawak ko lang to kaya medyo magalaw-galaw yung ating pagbibideo. Yung isa kong kamay sa manibela, yung isa sa hawak nating GoPro. Wow! Ayan ah. Okay, linaw.
Kailan kaya siya yung sinasabi ni Gina? Panoorin ng Watch 4.
Ayan, first stop, Shopwise. Shopwise, Shopwise. Ayan, Shopwise muna daw. First stop. Moling, moling, pag may time. Ayan. Ayan, niwanan na ako ng kasama ko. Pumasok na sa loob. Pasok rin tayo. Ayan, sa loob na tayo ng Shopwise. Walang sound, kaya okay na okay mag-video. Hanapin natin yung kasama natin kung saan pumunta. Tapos palaruan din mga palakulo. Hanapin natin kung saan gumala. Ayan, malawak din yung Shopwise dito sa ano. Imus na yata nakakasakop nito eh. Mga chocolate. Oh. Tapos na sa first station, mamaya second station naman tayo.
Third station. Ah, second pala. Ayan. Second station. Wilcon. Ayan, para rin kami niyan LRT. May station station. Ayan, let's go. Pasok tayo. Second station, Wilcon. Ayan, mga panggamit sa bahay. Kama, upuan, tiles, bowl, halos nandito na sa ano, Wilcon. Ayan. Ayan, punta tayo rito para mag-CR lang. Punta tayo ng CR. Dito na sabi ni Kuya. Ayan. Ayan, tamang-tama to pang mini bar. Oh. Ayan, uupo-upo ka. Ayan. Uupo-upo ka tapos iikot-ikot sabay balentong. Ay, ayos na ayos to.
Oh my God.
Mura lang. Ayan oh. Yung lamesa, 7K. Tapos yung upuan, separate yan eh. May kanya-kanya presyo yan. Ito nasa lighting station naman. Ayan, mga iba-ibang klaseng ilaw. Ayan. Ayan, may ref. Tapos to, electric fan. Ito, maganda electric fan. Pag init na init ka, ito gamitin nyo. Ayan, sigurado. Hindi kayo mainitan. Kasi lili pa rin kayo. Ayan. TV rack. Pinaka-importante, salamin.
Ganito yung install niya. Yung glass, dalawang glass.
Dalawa kami kuya. Birthday niya eh. Kaya pala na uli na no. Ganito ba yung assemble? Ay, oo, ito nga pala yung binaba ko. Check lang natin yung glass, sir.
Oo. Ayan, magbabayad na. Hindi ko alam kung saan na naman susunod na istasyon. Nasa cashier na. Ayan, pasok na tayo. Let's go! Lipat naman tayo ng ibang istasyon. Go, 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 go na naman tayo. Alis na tayo dito. Okay, next station. Next station. Puregold. Alas 12 na, kain muna raw muna sa Wendy's bago pumasok dito sa ano, Puregold. Tara, let's go. Kain Wendy's. Wendy's muna daw. Eat, eat muna. Yan na yung ating food. Burger, nugget, fries. At meron pa. Oh, ha? Sasawsaw ko dyan yung fries, french fries. Yan. Dahil Sunday ngayon, dahil Thursday ngayon, Sunday ang in-order ko. Ayan, oh, taob. Ayan, tapos na, grocery. Oh. Puno-puno. Ayan. Kaya ano na, going home na to. Okay. Kala ko wala na station, meron pa pala oh. Dito pa sa Save More, biglang nagyaya pa rito sa Save More. Kaya hindi pa kami makakauwi. Ayun, andun, pumasok na yung kasama ko. Ito na yung mga nakuha ko sa bawat istasyon. Ayan. Ayan. Ayan, mga na, ano kong mga pasahero. Tapos, ito, mamaya, assemble natin. Kaya, yun. Ayan, na-assemble na namin yung bago. Nakabit ko na rin. Tapos, ito yung luma. Nabasag na. Ayan, tapon na raw yan.
Maraming maraming salamat na naman sa inyo mga palakol sa pagsama. Limang mall ang napunta natin. Kaya, ayun, Merry Merry Christmas and Happy New Year. God bless you all. Merry, Merry, Merry Christmas. Okay, bye-bye.